Naging kum- mas komportable ka ba na nakausap mo si Doc?
Opo.
Mas naging komportable ka? Mas parang lumiwanag ba yung isip mo?
Oo, ako rin.
Ah, ikaw din po.
Opo, nag ano din po, yung parang naano ko, siguro nga ito na po yung simula ng pagbabago ng buhay.
Oo, dito ka na. Kasi pati ikaw na na-stress na rin.
Opo.
Pero ngayon ay na nakausap niyo si Doc, napa-check up natin si Mark dito. Naging okay.
Okey lang.
Malaking tulong ba?
Sobrang laki po.
Good morning everyone! Today is Tuesday and ngayon po yung araw ng check-up ni Mark. Kaya pupuntahan po natin siya sa kanilang bahay. Hindi ko po alam kung nakaalis na siya, nakaalis na sila ng mama niya, kung lumabas na ba sila papunta sa crossing. Kasi nag-uusap po kami kanina through chat. Kaya sabi ko kung may sasakyan sila, lumabas na para doon na lang sila maghintay sa crossing. Kaso po hindi na siya nag-reply, so pupuntahan na lang po namin dito. And uh, kung wala, kung wala na sila dito, babalik na lang po kami at baka nandun na, baka po nagkasalisi kami. So ito po yung daanan papunta sa kanila palayan and ang bahay po nila ay doon po sa kabila.
A few moments later.
Ayan, kasama na po natin si Mark at saka ang mama niya. Nagpasok pa kami doon, akala namin nandun kayo. Hindi kasi nag-reply si Mark. Hindi niya sinabi na nakasakay na sila. <laughs>
Nawala na po ng ano.
Walang signal ano?
Wala.
Hindi nata dito.
Ang hirap dun ay.
Hindi nata.
Yan, biyaheng Naga na po kami. Dadaan muna kami sa gasoline station para magasolina. Para tuloy-tuloy na yung biyahe namin. And then, diretso na po kami sa Naga. Medyo tanghali na. Sana maabutan natin yung clinic ni Doc kasi ang cut-off po ay hanggang eleven thirty lang. So, tara po, samahan nyo kami sa aming biyahe.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best.
Malapit na po kami sa Naga. Mga isang oras at kalahati pa. Mark, gutom ka na ba? Nahihilo na daw po. Nahihilo ka na eh?
Konti lang.
Lang. Dagdagan natin yan, Nay. Wait lang. Wait lang. Ganun po talaga, Nay. Sanay po tayo mag...
Ay, nahihilo na.
Tulog ka na lang kasi.
Oh, tulog daw. Pikit lang para ano.
Hours later. One eternity later.
Ayan, nandito na po kami kay uh, Ma'am Edisa Padre Lagao. Ito po sila at syempre bago po sila makapasok ay may exam muna. So ayan, nag-e-exam na po yung pagnanay, si Mark. Ayan, no coaching. <laughs> No coaching daw dito, nag-e-exam sila. Nag-e-exam. May exam muna bago makapasok. Ayan, kayang-kaya mong sagutan yan. Nag-review ka ba kagabi? Ay, hindi. Hindi na-inform na may exam.
Magre-review sana ma'am ako kaso may dumaan na ahas sa, sa aking sa aking tabi.
Ay, nako. O, sagutan mo na yan. Kaya mo yan.
I have crying spell so for peace market. Umiiyak o naiiyak ako ng walang dahilan.
Meron kang limang minuto para sagutan yan.
Ako nga naglalagay din ng cream. Ang mahangin baga ngayon. Yung dahil balbas ko sila.
Nasa kalagatian na po siya ng kanyang exam. Kapila po kayo?
Busy to go
Madali kong nagagawa ang mga bagay na nakasanayan ko.
Hindi po. Ah! Ano, check-check lang naman yan. Nasa ano, kabila na po siya.
Dito tayo.
Yan, oh, madali lang yan.
Mas lalo akong kinakabahan.
Nakakaramdam. Sige.
Mas lalo akong
Kinakabahan kaysa karaniwan.
kinakabahan.
Nakakaramdam ako ng pagkatakot na walang dahilan.
Oo, madalas.
Oo, lagi.
<laughs> Lagi, madalas. Natatakot ka sa walang dahilan.
I get mm, madali akong magalit,
Nilala
Opo.
makaramdam ng pagkagulat.
Mm. Trauma.
Mm. Para akong mawawala sa sarili.
Minsan meron
Nangyayaring ganun.
Ang maganda lang, nakapagkwento pa po siya.
Maayos ang lahat at walang masamang mangyayari.
Ano, ano.
Maayos ang lahat at walang masamang mangyayari.
Supportive ang mama.
Malapit na po matapos ni Mark ang kanyang exam. Five minutes to go.
Pag online na ko na siya napakasunod-sunod kaya alam mo na iya. Tahimik pati siguro itong batang to. Pati mga mga anak din tahimik din.
Mm.
Kaya pag minsan sinasabi ko, may problema kayo, ano, kwento niyo agad sa akin.
Mahirap baga po yung tahimik, ano?
Mm.
Hindi pala kwento.
Yung mga problema, hindi naikwento sa mga magulang. Kaya ako yung mga anak tahimik din.
Ayan, patapos na po.
Mm,
Ah, sige. Papapalitan yung dollar.
L B M or constipation, hindi naman.
Ah,
Okay na.
mm, ito ginawa mo ito.
Mm, checkan mo yun siya doon.
Hmm, checkan mo ito. Ginawa mo yan eh.
Dito. Checkan mo kung ginawa niya. Ginawa niya po yan.
Ginawa po niya yan kasi sabi niya pagod na siya. Hindi na niya alam kung Hmm.
Anong gagawin niya?
Ito na.
Checkan mo.
Oo, ginawa mo yan eh.
Huwag kang matakot magsabi ng totoo.
Mahinang konsentrasyon. O minsan di ka na makap makapokus.
Yan. Sige na.
Oo, malapit na ito.
Tapusin mo na to.
Hindi ko na yan, ate.
basahin mo, te, para maunawaan mo.
Ano, basa ko na yan.
Basahin mo, te, para ano, maintindihan niya.
Ito,
Oo.
Binasa ko na ito.
mahinang konsentrasyon.
Basahin mo.
Di ba kahit nag-aaral ka, minsan di mo na makuha yung pinag-aaralan mo?
Mm, checkan mo.
Ito oh.
Check mo.
Kaya naiinis ka na.
Yan. Social isolation.
Oh, yun, nawala din yung pagka-interest mo.
Mm. Ah, parang nararamdaman mo yan lahat, ah.
Oo, nawala yung laging gustong mapag-isa. Ito oh.
Sige na.
Ito lang. Nag-ito lang yun.
Para mapaliwanagan ka.
Saka tapasin niya yung gamot.
Mm.
Oh, review mo ulit at baka may naiwan pa. Nasa likod ata meron.
Tatanungin ka rin naman yan ni Doc.
Dito pa ata. Oh, meron pa.
Gwapo sa likod.
Ha?
<laughs>
Meron pa daw sa
Ah, meron pa sa likod.
Back to back pala yan eh.
Back to back na yan.
Oo, back to back.
Malapit na.
Sige na, konti na lang yan. Check-check lang naman yan eh.
Oo.
Pabasa mo kay nanay mo kung nahihirapan ka magbasa.
Hala ka, mama.
Hmm.
Bakit?
Konti na lang naman.
Ano yun?
Hala ka mama, mahirap ini.
Yes, pagbago-bago ng mood.
Malapit na, oh.
Yan, mapuso ko mapadalos-dalos.
Yan.
Diba? Kaya tama man yung pagtsikan mo, ganun talaga.
Mm, tama man yan. O, sige.
Na ano.
Medyo.
Mababago yan. Ano mo yan eh. Sa isip mo lang yan. Sama kita lagi ay. Sasama kita sa pagbablog. Taga-interview kita. Matalinong bata to.
Pero nakakapa, nakakapag-aral pa siya, nakakapasok.
Nag-aaral man yan. Open high.
Opo. Da, nung, ay,
Napasok pa siya ng ate, nahulog ang ano.
Mm, okay na.
nung simula nga po ng pasukan, regular po siya.
Pasa na natin.
Oo.
Mm.
Kaso parang nag, regular po siya.
Ay, regular pala siya nun. Okay na.
Opo. Ka, tapos
Tapos, ano una niyang
Nilipat man po sa
po parang bumalik yung sa dati niya.
naramdaman?
pero
Tapos nung ano, ayaw, ayaw man po niyang matigil sa gusto ko po.
Okay, kailangan natin ibigay dun. Sila na po yung next. Ah, punta na daw po kayo.
Ano, sampu.
Sige na po. Di po tayo papasok. At bawal mag, ano. Ayun, sila na po yung nasa loob. Dalawa lang kasi ang allowed sa loob eh, no? Medyo natagalan po yung magmama sa loob ng ano, clinic. Mahabang orientation siguro. Kaya yon, hintay na lang tayo dito sa labas.
Ano?
Lumabas po pa. Kumusta ang check-up?
Kumusta ang interview sa'yo?
Mamaya, makausap tayo ha. Mabili muna tayong gamot mo. Na yung isang gamot wala dito. Sa labas tayo bibili. Ito lang meron. Citralin Sotral.
Ayun sa ano ito.
Ito yung, ito yan siya oh, yung
Anti-depress.
ito.
Ito yan.
twenty-seven, twenty-eight, one fourth lang.
Opo.
Pinaliwanag man sa'yo, nanay.
Opo, opo. Tapos pag po on twenty-nine, half ng up.
Tapos, twenty-nine, mag one half na siya. Apo, mayroon po. Ito na. Ito wala kasi. Mabili tayo sa Mercury. Wala siya dito. Ito is para sa ano niya.
Yung pakalma isip.
Isip niya. Oo. One half, one half man lang.
Opo.
Mababa man. Kumusta ang ano, interview sa'yo?
ilang po.
Okay naman. Kumusta yung pakiramdam mo ngayon?
Dati lang po, okay lang.
Dati pa lang. Naging kum- mas komportable ka ba na nakausap mo si Doc?
Opo.
Mas naging komportable ka? Mas parang lumiwanag ba yung isip mo?
Oo, ako rin.
Ah, ikaw din po.
Opo, naliwan ano din po, kasi ibang-iba din yung
Oo, dito ka na. Dito ka na.
Oy! My mother is sitting.
Ayan.
Me.
Oo, kasi talagang parang naano ko, siguro nga ito na po yung simula ng pagbabago ng buhay.
Kasi pati ikaw na na-stress na rin.
Opo.
Pero ngayon ay na nakausap niyo si Doc, napa-check up natin si Mark dito. Naging okay.
Opo, okey lang.
Malaking tulong ba?
Sobrang laki po.
Hmm, yan. So, gagaling pa si Mark. Mabilis lang to. Anong sabi po ng doktor sa kanya?
Ano, mga nervous at depression.
Hmm.
Wala man talagang ano yung epilepsy.
Ano po?
Talagang hindi man po ano yung epilepsy.
Hindi nga.
Kasi ilang doktor po kasi yung findings epilepsy.
Mm.
Tapos una nga po niyang naisip parang ganun kaso ba base po dun sa gamot na ano, talagang wala po yung pagbabago yung atake. Kaya naano po niya na nervous at Opo, yun po.
Depression.
Kahit ako talaga yun po yung ano ko.
<coughs> Ang balik po natin ay April.
Eight po.
April eight.
Opo.
Yan, April eight. So, ano lang, tuloy-tuloy lang pag-inom. Hindi nga po masyado marami yung gamot niya eh. Dalawa lang yan. Tsaka one-fourth lang.
Dalawa lang. Opo.
One-fourth, one-half.
Mm, yun nga po. Samantala yung reseta nito nung yung pampatulog po dun sa pili ano, isang buo po yun, binawasan po niya. Kasi ano man po siguro talagang ano lang, kaso may dinagdag po siyang
Mm. Mm.
Bale yun ang napalit dun sa isa po.
Oo, oo. Okay lang yan. At least, ngayon, mas naliwanagan ka. Kasi si Doc magaling yan magpaliwanag ay.
Oo, galing galing po nakakaano talagang maaano ka siguro talaga kung stress ka po talagang matatanggal yung pagka-stress mo.
Mm. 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 Magaling.
Galing niya ano, galing <chuckles> 'di ba tawang-tawa ang galing niya po magpaliwanag talaga.
Mm. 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 Dati na po kuma-
Parang kumbagang wala ka na pong pag-asa talagang mabubuhay yung ano, <chuckles> yung pag-asa mo na talagang gagaling ka po.
Mm. Kaya, mm. Kaya iba rin talaga yung ano, nadadala dito, yung pasyente and yung, ah, guardian. Mas okay na kayo mismo ang nai-interview.
Oo, iba talaga iba po talaga dito. Kasi nung sa pili naman 'di ba po ini-interview lang kung ano lang yung tapos bibigyan ka na po ng ano, walang gaano pong pan ano explanation, wala pong gaano.
Mm, mm. Eh, tay mm, tayo kasi siyempre naghahanap tayo anong dapat gawin, explain.
Sabi ko iba.
Kailangan mahabang explain, explain para maintindihan natin.
Opo. Iba po talaga yung ano.
Mm.
Pero magaling talaga po.
So, sige.
Bilib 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 po talaga ako.
Galing talaga si Doc. Ayan, so,
Sa dami pong napuntahan na parang sadyang kakaiba po.
siguro po ay ito na yung umpisa. Ayan, Mark. Pagaling ka ha. Marami pang magandang bagay na mangyayari sa'yo. Bata ka pa. Um, tuloy lang sa pag-aaral.
Sana Ay, salamat po.
<laughs> Welcome po. Tara na po, kakain muna tayo. Ayan, tapos na po yung check-up. At yung isang gamot, bibilhin po natin sa labas na lang. Sa Mercury, dadaan po tayo. Para may mainom siya mamaya. Kaya lang nakaabot. Ayan, kakain po muna kami. Ay, hindi, magda-drive-thru na lang kami kasi kami ay uh, magmamadali.
Kain pa din.
Kakain pa din pala.
Kain na kami, oh. Kalimutan ko na pati kung anong lasa ng kanin. <laughs>
Mark, gutom ka na ba?
Tinatanong mo pa.
<laughs> Ay, kailangan pa bang i-memorize yun? <laughs> Alauna na. <laughs> Sabihin mo, card ang gagamitin na.
Ate, natanggap po kayong chicken? Wala po kasi kami noon, card lang.
Hong Kong ba?
<laughs>
Tingnan po. Yung card na lang, sir. Patap na lang po.
Hindi mo alam ang...
Ubos. Ha? Hotdog. <laughs>
Sobrang gulo po ng ano na to mag-order tao na to. Hindi ko alam kung tao ito.
Ha?
Baliw na din yan ay. Patap na lang po.
Ay.
Ang gulo.
Ah.
Ang gulo po niya mag-order.
Dito ba?
Ay, dito tayo. Ito na? Ayaw?
Nag-error po, sir. May ibang card po sila or cash?
Nag-error man talaga yan.
Baka sa ano, baka sa, wala kang ibang ganyan.
Sige na, punasan lang natin. Ulitin mo, sabi mo.
Hmm.
Ulitin mo daw. Madumi lang siguro yung ano niyan.
Wala kang ibang ganyan? Kung meron akong ibang ganyan, gusto mo, bigyan ko kayo.
Pag sa gulo na nag-order na to. Hindi ko alam kung anong klaseng tauhin ito.
Wala naman ba?
Ginugulo mo yan, pinagtataranta
Ang gulo.
I-insert na lang natin, sir.
Nalilito na tuloy.
Sige na, ayan pala, eh, pwede pala isaksak. Ay, ate naman talaga. Eh! Continue lang yan, Ate Rhoda, wag kang ano.
Ay, akala ko ano. Hindi.
Tapos savings. Ay, hindi pala yung savings. Pin mo, malamang alam pin ko.
Yung pa yan lang.
Ate, pasensyahan mo na ate ha. Ganito talaga ang buhay ay. Pero kahit anong problema te, tuloy lang sa buhay te.
<laughs> Oo.
Uy, ini-enter mo na? Ilagay mo na yung amount.
Oo. Nilagay naman.
Kuha na lang, sir, ng card po.
Nilagay naman na niya, one ko. Naman may si Erwin. Ang gulo-gulo. Nalilito yung ano.
Hmm, nalilito. Ba't nalilito? Hindi ko naman sila ginagalaw doon. Nandito man lang ako.
Ano daw yun?
<laughs> Hindi pala kasama yung ano.
Baka may naka... <laughs> Wala tayong pagpapatungan yan.
Ikaw na lang isama ko to.
Kunin mo lang.
Sino yung price na lang po? Park na lang po ako.
Ayaw ko nga. Bahala ka dyan.
Mainit.
Bigay mo muna sa akin yung balde. <laughs>
Wala kaming pagpapatungan.
Ah! Yung kamay ko.
O, hindi rin kasama.
Ate, ba't may kape? Ay. Akin to.
Bawal man sa kanya ang soft drink.
Pagod.
Nahihilo ka? Si nanay, nahihilo.
Hindi po.
Ay, hindi. Okay ka lang po.
Tinitiis.
Tungka ni.
Okay lang po.
Buksan mo lang po yung bintana. Kung ano.
Tapos,
Kung nahihilo ka, para ano siya, makalanghap siya ng hangin. Ayaw niya siguro sa aircon.
Tungka na ini turog na
Naninibago sa ano, biyahe. Ikaw, Mark, okay ka lang?
Opo.
Hindi ka naman pagod? Ha?
Hindi man.
Hindi naman. Sasama ka uli sa amin bukas. Okay lang?
Okay lang.
Hindi na natin sasama si mama mo. Ikaw lang.
Gagala din tayo minsan. Gagala din minsan, no?
Mm-hmm.
Parang palabas.
Huwag ka matakot sa amin. Hindi man kami nangangain ng tao. Tinigil na namin.
<laughs> Nasali pa kami. <laughs> Ikaw lang yung kumain nun.
tama mo pa ako.
Dinamay ka pa, Erwin. <laughs> Dinamay pa tayo ikaw. <laughs> Siya lang naman nakain nun.
Damay pa ako sa... Kung hingain ka ng tao, huwag mo kami damay. Ay, hindi tayo ang... Tae, tao na nga yan.
Matagal matunaw pala, kaya ano, tinigil ko na. Natakot na si Mark sa mama. Huwag ka matatakot sa amin.
Oo.
<laughs> Nahilo po yung mama ni Mark. Yan. Okay ka lang pa? Ikaw, Mark, di ka nahilo?
Di po.
Ano mo pang okay, alam mo nang suka-suka.
Dati lang po.
<laughs> May okay bang suka-suka? Ay nako, Rhoda ka talaga.
Nahilo siya, nahilo.
Hindi yan siya okay.
Okay pa yan siya, kaya pa niya eh.
Sa may dito kang manok tuloy.
Ano po, maglalakad na lang kayo?
<laughs> Hindi daw. Hindi po, baba.
Nahilo kasi sa sasakyan. Malay mo, mas gusto nila maglakad.
Yung ba na, ito na. Parang na. Nasa may bito kang manok.
Ah, nakalampas na tayo sa Bitukang Manok.
Sa may sa, ano eh.
Nandito na tayo sa paa.
Sa may susunod lang po yan.
May peta na to.
Kitang kita, oh. Ang bahay.
Hindi yan.
Bukol lang talaga yan.
Papunta duman sa Moya.
Grabe yan.
Ano na?
Ano kwento daw doon?
Ha?
Ano kwento?
Anong kwento mo na?
Yung galon. Ah.
Sabi ko pag nasa jeep, sa ano yan, lumiliit.
Masakit ganyan, oh.
Habang papalayo ka, lumiliit yan.
Ah, lumiliit. Pag habang papalayo, habang papalayo.
Oo, uh, iba na pati kulay. Oo. Yan na. Huwag mo na i-ano sa akin.
Pasok pa ng
Mo pa mag one eighty?
Kakayanin.
O sige, pa ano.
<laughs> one eighty man.
Kakayanin natin. Kaya mo ba?
one eighty or ano, two hundred. Kaya mo ba yan?
eighty na yan, oh. Kulang ko na lang. one hundred na lang kulang ko, ha.
O sige.
Oh, eighty na yan. one hundred na lang kulang ko. Mamaya ibigay kong one hundred.
Hindi ka naawa sa mama mo. Nahilo-hilo na nga ay.
Naawa nga daw siya kaya ano, gusto niya one eighty ng takbo.
Sa sabi ko nga kayo ano, gusto ko mag one eighty. Nai, nai, ano na ko eh.
eighty, ka, eighty kanina, ha. Oh, ayan, one hundred na.
O sige.
Oh, wala
Sige.
Balbagay kuya, one eighty.
na.
Balbal. <laughs> Kawawa si mama mo, nahilo na.
Sabi ko gusto ko na maiuwi.
Ah? <laughs> Gusto mo na may uwi. Huwag na natin isama si mama mo sa susunod. Kasi nahihilo ay.
Nihilo daw po sa ano. Sa bilis ng takbo ng ano.
Sa
Kotse ninyo.
sasakyan.
Hindi naman mabilis, mahina lang. Ang takbo ko, ang takbo ko naman, eighty, one hundred man lang.
Mahina po ba yan?
Sakto lang.
Tapos kung malasin pa, malasin pa, one twenty ganun.
Sakto lang yan ka, no?
Nanibago lang si nanay mo.
Oo nga, bago lang talaga.
Matagal na siguro hindi siya nabiyahe ay.
Kayo na.
Tayo na.
Opo.
Ibasod na tayo.
Basod na po.
Malapit na.
Sabi kay dadaan ako, parang di man ka nakakilala ng sasakyan ay.
Tara na.
Ay, hindi pa pala tayo.
Hindi ka nag-inform ay. Sasakyan pa kaya kayo? Papasok po dun sa inyo? Jeep.
Parang wala.
Last trip, ano, wala na ata.
Last trip. Alas singko na po.
Mayroon daw.
Meron pa po? Mag
Hindi ko lang.
Hindi ko po alam na eh.
Mag-abang na lang po kayo dito sa crossing?
Paano kung wala?
Di mag-abang lang sila. Hindi ko man sinabing saan ba kayo. Sabi ko mag-abang.
Ah, ang likod ko, Ate Rhoda, huwag mo ko biruin.
<laughs> Akin na ako man mag-drive. Malapit na eh.
Hindi na. Sana all may Paris.
Dito na po kami sa Basod. Kaso ang problema baka wala silang masakyan papasok kasi malayo pa yung kanilang ano, lugar. Kailangan natin silang ihatid sa kanilang paroroonan. Saan punta itong mga tricycle na to?
Kuha tayo isang, ano, Ate Rhoda?
Yan pong isang gamot.
Tricycle.
Saan?
Wala po ba kayong mabilhan na ano?
Wala po.
Kayo na lang pong bumili bukas.
Opo.
Ay, ako na lang pala mabili. Akin na po yung reseta. Hindi, meron yata man dito.
Wala nang ano dito, alam mo namang pharmacy dito, walang, walang Mipinami, walang, walang Biogesic.
Ako na lang po mabili. Akin na po yung ano, reseta.
Tsaka,
Mm-hmm.
tsaka yung pera.
Tsaka, <laughs>
<laughs>
tsaka po yung pambili. <laughs> Tapos si ate ay, bata pa yun si ate, mas bata pa yun sa akin.
Hmm, ay, nag-ate pa.
Hmm.
Hindi. Um,
Ah, hindi daw pala. Hindi naman napayag. <laughs> Di bata oh.
Tama ka kabigla ah, para kang
Ganyan man baga. Kailangan mong...
Tagal na kami dito.
Nakakabot dito. Napunta lang kami pag nasa kayo ng ano, multi ka.
Ah.
Pag wala, dadaan.
Masarap din yung hangin dyan ay. Malamig.
Saan?
Yan. Sa pinupuntahan natin. Nahiya siya ay. Ay. Malapit na niya yung bahay niyo. Ah.
Wala na.
Kunti na lang.
Okay na.
Okay na.
Huwag mo na itapat sa akin. Tama na, ikaw naman. <laughs> Wow, baboy, galit. <laughs>
Huwag kasi si mama mo. Cute kaya yan.
Okay lang.
Oh, na.
Nahilo pa si mama na.
hindi na.
Hindi na tara ni naharong.
<laughs> Mapapasar din si Mark.
Joker ka din pala ay.
Di, dapat di ka mawara sa tao pag-aarag ka yan.
Punta ka sa bahay bukas ha.
Mawala.
Punta ka doon sa bahay ni Ate Rhoda bukas.
Basta turo niyo po sa akin.
Sa turo niyo daw Ate Rhoda.
Diyan lang yun.
Turo.
Doon lang, doon.
Ah.
Alpine lang yun, Alpine.
Si paring ah, naglalakaw.
Kilala mo yan?
Oo.
Parang kayo na pagbalik natin no, ang bilis lang natin.
Eh, lalo na nung papunta.
<laughs> Apat na. Dami akong inaano, ina-update sa oras ay.
Yun na baga.
Sala.
Sayang man baga yung pagpunta. Kung makat off.
Ay, at Picturean ko po yung reseta at baka malito po ako.
Ay, sige po.
Yung gamot mo sa
May barangay hall, tapos
Yan man lang.
Baka makalimutan ko yung...
Eh, balik ko man po ito sa iyo bukas.
Opo.
Hindi lang ako makakabili ng ano ay gamot pag walang reseta.
Kapatid mo daw. Kasi, kailangan. Una ko lang.
So, ito na po tayo.
Pasok natin ito pupunta sa iyo.
Ihatid po natin sila sa kanilang bahay.
Hindi ko naaayos.
Ah, hindi pala, hindi pala pwedeng ihatid. Halat lang.
Hindi. Sa likod daw, sa likod.
I-picturean daw po yun.
Sa likod ay iisa. Sabi ng
Wak.
Hmm. Hindi ko na rin.
Ayan, sige po.
Balik na.
Ay, maraming maraming salamat po.
Welcome po. Mark, kita tayo bukas ha.
Hatid mo na lang yung ano.
Mga anong oras po, ma'am?
Hindi mo naman alam dun.
Ayan, oras ba tayo bukas? Susunduin ko po.
Mga nine tayo.
<laughs> Ay.
Susunduin ko. Nata natakot naman si nanay.
Mga nine daw, Ate Rhoda.
Doon ka lang sa ano kanina.
Do Kaya mo lumabas doon?
Salamat.
Sa Angels, bukas. Huwag mo kang huwag ka nagbible sa akin. Batang-bata ko pa.
Salamat po.
Welcome po. Ingat po kayo sa paglalakad yan sa ano. Ano ang tawag nila doon? Danawan.